Hello, i-share ko lang guys sa inyo yung naipon ko. Sabi kasi nila, pag may isinuksok, may madudo, may madurukot. Kaya ito, oh, nadukot ko na guys. Binuksan ko lang ulit kasi naubusan kami. Naubusan kami ng pambili ng bigas. Ang mahal na kasi nga ng kilo ng bigas ngayon. Ito guys, ilang buwan ko lang itong pinag, pinag-ipunan. Binuksan ko to kasi sabi nila, ano daw, pag marami na yun, ano daw, bawal. Kaya binuksan ko na talaga. Hindi naman siya karamihan. Kaya papasalamat pa rin ako at nakaipon ako ng maraming ganito. Yay! Tapos, ang gagawin ko dito guys, ano ko to, papalitan ko to. Pati ng ilong ko pera talaga. Papalitan ko to sa Puregold. Tik-tik one thousand araw-araw. Kasi bawal nga daw mabuo. Bawal daw lahat. Kaya ito guys, twenty. Ayusin mo dyan. Hindi. Anuhin mo kasi, anuhin ko to. Stay mo lang dyan. Ang akin niya photographer, ay yung akin niya cameraman. Stay mo lang dyan. Ayan. So guys, oh, sampu, lima, twenty, o diba? Sobrang tuwa ko guys. Kasi o diba, yung iba naman problema kung saan uutang ng pera, saan ano, ako hindi kasi ayaw ko talaga mag, ano, mangutang. Totoo yan. Kasi nahiya ako. Tsaka sa totoo lang, yung manghiram ka, magkatok ka sa isang bahay para manghiram. Di ba ano yan, yung, yung iba kasi ayaw ng ganun. Ano daw yun, yung namerwisyo. Kaya ako, hindi ako namerwisyo talaga. Kaya, ang ginagawa ko, ang ginagawa ko guys, mag-ano ako, di ba bibili ako, kunyari isang daan pera ko. Tapos may susukli sa akin ng ano, susuklian ako ng mga ganito, oh. Kinukuha ko to, tinatabi ko siya, ilalagay ko siya doon sa aking lalagyan. Tapos ano, eh, ten minutes nga para maano. Tapos, yung cameraman ko, yung kinakausap ko guys, ah, makulit kasi. Tapos ito, oh, bihira lang ako nag-ano nito kasi ito, pag ilalagay mo, di ba ang bago-bago niya, maaano tayo, ma-attract tayo dito kasi bago-bago niya. Pag ilalagay mo siya, pag matagal, ito na nga kinalabasan niya guys, ang itim, ang itim na ng dilaw niya. Kaya ang ginagawa ko, ano, tinigilan ko na kakatabi nito kaya konti lang. Pero mga nasa five hundred din siguro ito ang tig twenty ko. Tapos, ang marami sa akin guys, yung sampu tsaka yung limang piso. Kaya mamaya, papalit ko to, mamaya guys, ipapalit ko to sa Puregold kahit one thousand na muna. Kasi one thousand lang daw yung tinatanggap nila doon, kaya nilang palitan. Kasi daw madidetect daw sila ng bangko. Kaya ito, tinatabi-tabi ko na guys. So, ipon ako na, magbilang muna ako ng one thousand para ipalit ko doon mamaya.
Tingnan nyo guys, mga magkano kaya to? Diba? Ito yung natutunan ko na magsuksok ka ng magsuksok hanggat kaya mo. Sa oras na wala kang maisuksok, ay madudukot ka na. Diba? Ganun. Ito lang guys yung tigbe-twenty ko. Oh. Abot nga siya mahigit, ano guys, eh, five hundred yung tigbe-twenty ko nga, konti nga lang nilagay ko, diba? Kunti mo lang tingnan, pero pag naano mo, marami nga. Oh. Ang gaganda dati ng pagkalagay ko nito. Hayaan mo lang dyan, ano ba to? Cameraman ko kasi nagre-reklamo na. Ito, ah, dati ang pagkalagay ko guys, ang bago-bago. Ngayon, oh, nasa itim na siya. Kaya ano, okay pa rin, pera pa rin to, diba? Ayan na guys, oh, ang tigba twenty ko, diba? Akalain mo yan. Ang marami sa akin guys, yung tigsasampo, tsaka yung tigli limang piso. Ayan. Dati nangungutang ako ng pera, pero na ayaw ko kasi iniisip ko na mamerwisyo ako ng tao. Mangutang ka, kakatok ka, mamerwisyo ka ng tao, di ba? Magbayad ka, kakatok ka, mamerwisyo ka, eh, hindi mo alam kung natutulog ng tao, di ba? Kaya ako, ayaw ko talaga. Mas gustuhin ko yung mag, magdildil ako ng asin kaysa mangutang ako. Kaya ito guys, pinagtiyagaan ko talaga ito, maka-, maipon ako, makaipon ako ng ganito. Ay, thank you. O, di ba? Kunti lang yan, tigba twenty ko. Pero, oh, tingnan nyo guys, ang dami. Wala, ang dami lang pala. <laughs> Thank you, Lord. Ay, lima na pala. Ay, ito guys, oh, yung tigba twenty ko. Ganyan ako kasinop sa pera, guys. Ganyan ako kasinop. Wala man ako, wala man kasi ako bisyo, hindi ako nainom, hindi ako naninigarilyo. Kaya yung ano talaga, walang sayang. O, diba? Akalain nyo kung pinambili ko ng alak to at sigarilyo, wala. Wala akong ipon na ganito. Naghahanap ako ng twenty. Kasi halo-halo na siya. O, diba? one, two, three, four. one, two, three, four, five, six, seven, eight. O, diba guys? eight hundred yung tigbe twenty ko. <laughs> Ay, sobrang saya ko talaga guys. Thank you, thank you. Maraming salamat Lord God sa blessings mo sa buhay ko.
Ito guys, oh, yung ano ko, yung tig twenty ko. one, two, three, four, five, six, seven hundred yung tig twenty ko. Na marami sa akin yung tig limang piso, tsaka yung sampung piso. Start tayo guys ha. Tapos ko na yung bilang yung tig twenty ko. Dito na naman tayo sa tig sampu. Medyo matagal-tagal to kasi tig sampu marami. Ito guys. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Ito pa lang guys, ah, one hundred to. Itong tig twenty ko, seven hundred na yan. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. Tulungan nyo ako dito guys. Sige na, dali na kayo. Tulungan nyo ako dito, oh. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty. Mag-umpisa ako ulit guys sa January. Ayoko na mag-ipon ito, papel ang ipunin ko. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, two hundred. two hundred ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, three hundred. three hundred guys. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, four hundred. four hundred guys ah. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, five hundred. O, diba? Naka isang libo na ako guys. Isang libo na mahigit. one thousand, ano na ako, naka one thousand two hundred na ako. Yan lang siya karami guys, sa one thousand two hundred.
ten, twenty. Mga nasa ano to siguro guys, mga nasa one yan eh, one two. one two yan. Nasa mga ano din siguro to, mga nasa three K something. Yun. Kaya, payo ko sa inyo guys, pag may mga ganito kayo, tabi-tabi nyo rin, maipon din siya. Para pag nawalan kayo, kagaya ko, nawalan ako, may nadudukot ako. Laking tulong, di ba? Thank you, bye-bye.